Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino 8. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong 360 hanggang 392. Ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. 6 na taon nang naninirahan sa kagubatan, sina Florante at Aladdin, nang may narinig silang dalawang babaeng nag-uusap. Sinabi ng unang tinig na walang iba kundi si Flerida, nang malaman niyang hinatulang mapupugutan ng ulo ang kasintahang si Aladdin, ay nagmakaawa siya kay Sultan Ali Adab upang patawarin ito. Pumayag ang sultan sa kondisyong magpapakasal ang dalaga sa kanya. Nakaligtas ang kanyang kasintahang si Aladdin, subalit pinalayas ito sa kaharian, nang hindi man lang sila nakapag-uusap. Habang inihahanda ang kasalan, ay nagdamit herero ang dalaga, at tumakas mula sa kaharian. Ilang taon niyang hinanap ang kasintahang si Aladdin. Napadpad siya sa gubat. Dito niya nakita at nailigtas ang dalagang si Laura mula sa masamang balak ni Conde Adolfo. Napatay ni Flerida si Conde Adolfo sa pamamagitan ng isang pana na pinakawalan niya, na bumaon sa dibdib nito. Nagpakita sina Florante at Aladdin sa kani-kanilang kasintahan. Labis-labis ang kaligayahang nadama nila nang makitang ligtas ang kani-kanilang minamahal. Si Laura naman ang nagsalaysay ng mga pangyayari sa kanyang buhay, habang nakikinig sina Florante, Aladdin, at Flerida. Hindi pa natatagal ang nakaalis sa kaharian sina Florante at Menandro upang makipaglaban sa Etolia, nang magkaroon ng kaguluhan sa kaharian ng Albania. Nilaso ni Adolfo ang isipan ng mga tao sa pagsasabing may balak si Haring Linceo na gutumin sila sa pamamagitan ng paglalagay ng monopolyo sa pagkain at trigo.
Sinamantala ni Adolfo ang kaguluhan, upang mapugutan ng ulo si Haring Linceo, at ang lahat ng mabubuting tauhan nito, kabilang ang ama ni Florante. Pinagbantaan ni Adolfo si Laura, na papatayin kapag hindi pumayag magpakasal sa kanya. Humingi ng 5 buwang palugit si Laura. Kaagad siyang sumulat kay Florante, upang ipaalam ang mga pangyayari sa kaharian ng Albania. Subalit naunang natanggap ni Florante ang mapanlinlang na sulat ni Adolfo, gamit ang pangalan ni Haring Linceo, na nagpapabalik sa kanya sa kaharian. Dito na siya dinakip, at ipinatapon ni Adolfo. Si Menandro na ang nakatanggap sa liham ni Laura, kaya't dali-dali siyang sumugod sa kaharian ng Albania, kasama ang kanyang hukbo. Natalo nila ang hukbo ni Adolfo, subalit nagawa nitong itakas si Laura, at dinala sa gubat upang pagsamantalahan. Napigil ng pana ni Flerida si Adolfo, na naging dahilan ng kamatayan nito. Ang pagtatagpong ito ay naging pinakamasayang pangyayari sa dalawang parehang hindi nagkita ng matagal na panahon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!